Hello po mga kalaki. Happy alas onse po ng umaga ngayon. At syempre po, uh, kakamustahin ko po kayo. Ang mga ating mga masusugid na mga followers po na ang dami-dami po nating mga comments talaga. Oy, napadala ko na po ah. Oh, pasensyahan nyo na po yung binigay po nating pinangako ko pong dosing estudyante po na mabibigyan po ng mga notebook, papel, at saka po bag. Thank you very much din po sa suporta nyo. Pagdamutan nyo po yan. At sana po dumami pa po ating mga followers para po mas marami pa po tayong uh, matulungan. Ano po? At syempre, para po sa mga nag-aabang naman ng mga lucky numbers everyday, abay, maraming maraming salamat po sa mga pagtitiwala nyo po sa amin. Pasensya na po at medyo kagagaling ko lang po sa iyak. Ayan. Umiyak po tayo kanina kasi alam ko naman mapapansin nyo bugto po yung mata natin. Ah, uh, basta secret. <laughs> Ayan po, sinaktan nila ako, grabe. Sinaktan nila yung puso ko, grabe. Grabe kayo, ba't sinasaktan niyo yung puso ko? Mabait naman ako ah. Ayan. <laughs> Kaya kayo na lang po mamahalin ko. Kayo na lang ang love ko, mga kalaki. Ano? So ito na po mga kalaki. Umpisahan na po natin na pamimigay po ng mga kompletong six digit lucky numbers po ngayon tanghalian. At syempre sa mga uh, nagnanais po na maging member po ng private consultation, P M lang po kayo sa Messenger. Sabihin niyo po na uh, inter- interested kayo, interesado kayo, tatawagan ko po kayo para legit po na makakausap niyo ako. At syempre po ang lucky numbers po natin libre yan mula umaga hanggang gabi. Wala pong bayad dyan. Okay mga kalaki, so sa mga handa na po na makatanggap po ng mga lucky numbers ngayon pong umaga ng alas onse, abay eto na po ang ating mga uh, lucky numbers. Okay, tandaan niyo po ah, ang lucky numbers namin, three days lang po bago natin palitan. Kaya Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo, handa ka na bang maging milyonaryo? Okay, umpisahan po natin yan mga kalaki sa five digit lucky numbers abroad. Ang five digit lucky numbers abroad mo ay number twenty-one, number twenty-nine, number thirty-two, number thirty-five, number eight. At para naman po sa six digit zero to nine, ang six digit zero to nine mo ay number seven, number one, number nine, number three, number three at number five. At para naman po sa six digit one to twenty-nine, ito na po. six digit one to twenty-five o one to twenty-nine, ito na po number twenty-two, number thirteen, number four, number twelve, number eighteen, at number sixteen. Ayan po mga kalaki. At para naman po sa seven digit lucky numbers abroad, ang seven digit lucky numbers abroad mo ay number eleven, number twenty-three, number thirty-six, number thirty-seven, number twelve, number eight at number twenty-four. At para naman po sa eight-digit lucky numbers abroad pa rin, eto na po. eight-digit lucky numbers abroad mo, kunin mo na. Number twenty-nine, number thirty-seven, number thirty-eight, number forty-two, number forty, number sixteen, number seven at number twenty. Ano to? twenty, okay. At para naman po sa ten-digit lucky numbers abroad ay, eto na po ang ten-digit lucky numbers abroad mo. Number twenty-four, number twenty-seven, number sixty-two, number fifty-eight, number fifty, number forty-three, number thirty-seven, number thirty-two, number nineteen at number ten. Okay mga kalaki, kompleto na po ating mga lucky numbers abroad. Dito na tayo sa Pilipinas, ano? Talagang super lalaki na ng price. Ang six forty-two, ang six forty-five, ang six forty-nine, ang six fifty-five at six fifty-eight, six-digit lucky numbers. Abay, ito po para sa inyo. Okay, pero bago natin ibigay yan sa mga bago po sa mga followers natin dyan na mga nanonood ng vlog natin, hanapin lamang po sa Facebook nyo ang Red Parunquin. I-follow nyo po para makatanggap kayo ng mga lucky numbers everyday. I-follow nyo po Red Parunquin, yung may three hundred sixteen thousand followers. Sa TikTok po, four hundred thirteen thousand followers. Sa YouTube po, sixteen thousand followers na po tayo mga kalaki. At syempre may second account tayo, Aris Gatchalian at Red Parunquin po, yung naka-yellow t-shirt ako, na picture namin ni Lola na may fifty thousand followers. Doon po kayo sa mga account na yun na legit ha, na account na magpa-follow, magtatanong ng mga lucky numbers, magsasuggest at bibigyan ko po kayo pag nabasa ko. Pero make sure po na nakapollow po kayo, tapos comment kayo ng comment, heart ng heart, at share po ng share ng mga videos namin. Ala namang bayad yun, yun po ang gawin nyo. At magtiyaga lang po para mapansin ko kayo. Pag napansin ko kayo, automatic pwede na po kayo magpa-code habang buhay. Libre po yun. Pag napansin ko kayo dun ha. Pero kapag ka magpapa-, pag magpapa-private consultation ka po, dapat po tatawagan nyo muna ako, tatawagan ko kayo para makausap kayo, tsaka po kayo magpa-private consultation para po legit kasi madami pong gumagaya sa atin, okay? Huwag po tayong magpapaloko. Ang private consultation po, tututukan ko po kayo sa mga lucky numbers nyo. Sa amin po ng three months po yun ha. three months yung tatayaan, kami po magbibigay. Ipapa-code mo, ipapa-birth year, birth month mo. At syempre, may membership fee po yun. At sa mga interesado lang ha, kapag hindi ka interesado, okay lang yun. May mga libreng lucky numbers po, panoorin nyo araw-araw sa Facebook, sa YouTube, sa TikTok. Nakuha po ba ang liwanag ng paliwanag ko ha? Gigigil ako sa inyo. Kaya eto na po, ang six-digit lucky numbers abroad. Number sa six forty-two ah, six forty-two, number eight, number five, number twenty-six, number twenty-nine, number thirty-two, at number thirty-seven.
At ito naman po ang six forty-five. Ang six forty-five six-digit lucky numbers mo ay number eighteen, number twenty-three, number twenty-seven, number thirty-six, number forty, at number forty-two. At para naman po sa six forty-nine, ito na po ang six forty-nine six-digit lucky numbers, number twelve, number forty-eight, number thirty-seven, number sixteen, number forty-four, at number forty. At para po sa six fifty-five six-digit lucky numbers mo ay number seven, number twenty-two, number forty-three, number thirty-six, number twenty-eight, at number twenty-one. At ito na po ang last, ang six fifty-eight six-digit lucky numbers. Ang six-digit six fifty-eight six-digit lucky numbers mo ay number forty-nine, number forty, number fourteen, number sixteen, number twenty-four, at number twenty-three. Ayan, kompleto na po ang mga six-digit lucky numbers ngayon pong tanghalian ng alas onse. Takbo na sa suki nyong outlet para po mailaban nyo na yan. At sure po, kako, na kapag ka inilaban mo yan, every three days po, nako, papalarin po tayo. Okay, kung hindi, papalitan natin yan, P M ka lang. Eto na po, ang shout out, shout out time. Happy viewing po kay Maria Lourdes, mm, ano to? Mm, Mari, eh, Maria Lourdes Marin. Ayon. Maria Lourdes Marin. Uy, foreigner siguro to. Ng San Pablo, Laguna. Hello po sa inyo. Maraming salamat po sa panonood po ninyo. At syempre po, maraming uh, Sir Red, nanonood po kami dito sa Farmers Market sa Cubao. Uy, hello po sa inyo dyan. Nagpupunta ako dyan, bumibili ko dyan. Bumibili ko ng mga hipon dyan. Nanggigigil ako sa inyo ha. Namiss ko na din yung suki ko kay Ate Beth. Hello po Ate Beth. Ayan. Maraming salamat po sa panonood niyo at make sure po na talagang nakatutok kayo lagi rito para sa mga lucky numbers na inaabangan niyo everyday. At good luck. Sana po palarin kayo.